Sir, ano po ang update sa sitwasyon ng supply ng kuryente dyan ngayon sa Panay Island? Ilang power plants na po ang operational sa ngayon?
Sa ngayon po, mayroon pa pong kakulangan ang serbisyo ng kuryente natin sa Panay Island at hinihintay po natin ang pagbabalik o pag-ooperate ng power plant po ng Palm Concepcion Power Corporation na may kalakihan po ito, 135 megawatts. Sa kasalukuyan po, meron na pong total na 230 megawatts. Ito po ay yung pinaka-latest report ng NGCP na generation sa Panay. Ngunit kulang pa po ito kahit po madagdagan pa siya ng supply ng ating Negros Panay Submarine Cable na almost 14 megawatts. So kulang pa rin po ito kasi ang nabibigyan na ng serbisyo ng kuryente natin ay up to a level of 244 megawatts pa lang po. Eh alam po natin na ang buong Panay po ay mangangailangan ng humigit kumulang 400 megawatts.
Okay, so nasa parang mahigit kalahati pa lang po ang naibabalik, sir.
Yes po, kaya kinakailangan po natin na magkaroon tayo ng at least 300 megawatts po sa generation sa Panay Island. Kung kaya tinihintayin po natin ang pagbabalik serbisyo po ng power plant po ng Palm Concepcion.
Okay, kumusta po yung Boracay sa ngayon specifically? Kasi marami pa rin po tayong mga turista dyan.
Sa ngayon po, ang huli pong ulat na nakuha po natin sa ating pong distribution utility, ang AKELCO, sa pamamagitan po ng National Electric Power Corporation, na ibalik na po ang serbisyo sa Boracay. Ngunit sa buong prangkisa po ng AKELCO, kung saan po siya nagbibigay ng serbisyo doon po sa Aklan, kasama po ang Boracay, kulang pa rin po ang serbisyo sa kanila. Kung kaya inuna po nila ang mabigyan ng serbisyo ang Boracay Island.
Okay. Follow up po tungkol sa iniimbestigahan na ng DOE ang insidente. Sino po ang posibleng may pananagutan dito?
Sa ngayon po, hindi po natin masabi hanggat hindi pa po kumpleto ang ating mga datos at kasalukuyan po nating pinagsasama-sama po yung lahat ng impormasyon na makukuha natin. Halimbawa po, alam naman po natin ang ating National Grid Corporation of the Philippines ay siyang nakakakita ng kabuoang supply and demand ng hindi lang po ng Visayas kundi ng buong Pilipinas. Pero in this particular situation po, bilang system operator, ang NGCP po ang nakakakita, sila po ang nagde-designate alin ang planta na
Cute naman nung duck.
Oo nga, maliit na Maria Clara.
dapat tumakbo, saan kulang, at saan sobra.
Pwede ko bang bilhin yan?
Kay Asec Mario, si Chipo muli ito. Nakapag-usap na po ba ang DOE at NGCP hinggil sa nangyaring power outage na ito? Ano po ang update ng NGCP?
Patuloy po ang pakikipag-coordinate ng ating may mga teams po tayo, nakasama po tayo, patuloy po ang coordination natin at pagmomonitor ng sitwasyon together with the National Grid Corporation of the Philippines. Kung kaya nga po, inaantabayan na natin ang pagdaloy ng kuryente mula po sa Palm Concepcion dahil ito po yung makakapagbigay ng karampatang stable supply po para mabalanse natin ang sitwasyon sa Panay base po sa supply at saka sa actual demand ng Panay Island.
Naku, I'm sure marami po tayong mga kababayan ngayon sa Panay Island na may gusto talagang magkaroon na po ng kuryente at nagtatanong hanggang kailan po ba inaasahan ang limitadong supply ng kuryente dito, sir?
Tama po kayo, isa po sa binibigyang pansin at pinagtutuunan po ng Kagawaran ng Enerhiya kasama po ng Energy Regulatory Commission ay yung pong specific timelines kung paano po natin, kung kailan natin maibalik na kumpleto ang sitwasyon sa Panay Island. Kung kaya't masusi po namin, meron po tayong sinusubaybayan hourly, meron po tayong report na kinukuha sa NGCP. Bukod pa po ron, ang ating pong team sa Department of Energy ay direkta po nakikipag-ugnayan sa mga distribution utilities as well as po doon sa mga power generators para malaman kung ano yung status ng kanilang pagbabalik serbisyo.
Sir, nais po ng ilang LGU officials na paimbestigahan sa Kongreso ang nangyaring power outage noong Martes at dahil hindi ito ang unang beses na nangyari nga ang power outage. Ano po ang reaksyon dito ng DOE?
Bukas po ang Kagawaran ng Enerhiya sa ganitong pong investigasyon para po maliwanagan at mabigyan po ng pansin ang mga sitwasyon na nangyayari. Nais ko lang pong ipaalam sa lahat na minsan na po nangyari ito noong April last year, nangyari po din itong kapareha sa sitwasyon sa ngayon kung saan dapat ay natuto na tayo at nagkaroon na po tayo ng experience. Pero sa ngayon nga po, dahil patuloy po ang paggangalap natin ng mga datos, hindi po natin masabi kung saan kung sino at kung saan nagmula ang pagkakaroon ng outages sa Visayas. Kaya kung ano man po ang magiging investigasyon, bukas po ang Kagawaran ng Enerhiya.